Ayan, ayan. <clears throat> Magandang hapon mga kaibigan, magandang araw, magandang araw, magandang hapon at magandang gabi saan man sa mundo. <laughs> Mga kaibigan, ito po, tayo po ay magigisa ng pitsay. O ang tawag po niyan dito, eh, pitsay po ng Chinese yan. Ang tawag nila, ah, butsoy ba yun? Ano ba yun? No sé, para basta pitsay po <laughs> ang, ang tingin ko niyan. O pitsay po sa atin yan. Ah, at ito, ang gagawin po natin yan, haluan lang po natin siya ng isang sardinas. Ayan po, isa, isang sardinas lang po ang ihaha. Maliit lang na, maliit lang na ligo ang ihahalo natin yan. Titingnan natin kung ano ang magiging lasa niya. At ito po ang ating sibuyas. Ito ang ating luya, ito ang ating bawang. Kaya po gusto kong may luya kasi po nakakaalis po yan ng langsa. Yung sardinas po, siyempre medyo malangsa po yan. Igisahin lang po natin siya sa sardinas, wala pong sabaw. At ito po ang Knorr Chicken Cube. Ito ang asin at kaunting paminta. Ito po ang mantika natin gagamitin. Ayan po. At iinitin na po natin ang ating kawali. Ayan po. Nakasindi na po siya. Ayan. Aber, ayan, medyo mainit-init na po ng kaunti. Kaya samahan niyo po ako mga kapatid at tayo po ay magigisa ng sardinas o magigisa ng pitsay sa sardinas. Ayan po. Ayan. Magigisa po tayo ng pitsay sa sardinas po. Ayan. Aber, malapit na ang mainit. Lagyan na po natin siya ng mantika para po mapanggisa po natin. Yung ating pong kawali, hindi po ito kawali. Ang tawag po dito dito ay wok. Malalim po siyang kawali. Ayan po, malalim na kawali. Ayan. Wok po ang tawag niyan dito. Aber, mainit na ba? Medyo mainit-init na po. Ito po ang ating sandok, pero plastic po ito. Ito po ang paborito ko kasi po hindi po ito dumidikit. Ano po ang ating luto, hindi po dumidikit. Ayan po, ilagay na po natin ang bawang.
Isabay na po natin yung luya, pangalis po ng langsa ng sardinas po yan. Ayan po, ilagay na po natin yung sibuyas. Ayan lang po natin siya ng kaunti, mga five minutes po para medyo maluto-luto po muna ang sibuyas. Ilagay na po natin yung katas po ng sardinas. At ilagay na po natin yung ulo ng pitsay. Hindi lang muna po yung dahon, kasi yung dahon po madaling maluto yun. Ito matagal po itong maluto kasi ganun po ang paksoy ba ang tawag nito dito ng, ng Chinese po. Kaya matagal po maluto itong ulo, kaya uunahin po natin siya. Hayaan po natin siyang magisa hanggang sa maluto po siya bago natin ilagay yung dahon mismo.
Kaya ko po nilagay yung sabaw ng sardinas kasi po yun ang magluluto dito sa ulo ng pechay. At lalagyan na po natin siya ng kaunting asin. Ayan po. Ayan, para magkaroon po siya ng lasa. Kunting-kunti lang po. Kasi po hindi, hindi kami masyadong nag-aasin kasi po bawal na po sa amin yun, yung asin. <laughs> At kaunting lagyan na po natin siya ng kaunting paminta. Ayan. Ayan po. Lagyan po natin siya ng, ng konting-konting tubig po para lang po maluto yung ulo ng pechay. Ayan po. Parang kadalawang kutsarita lang po ito nilalagay natin. Para lang po lumambot itong ulo ng pechay. Ayan po. At tatakpan po natin siya hanggang sa maluto po siya bago natin ilagay yung dahon. Pero bago natin ilagay mamaya yung dahon, ilalagay po natin yung talagang sardinas po. Ayan po. Ayan, sabay. <laughs> Hindi po makita. Pero ipapakita ko po sa inyo mamaya kapag nilagay na po natin ito.
Ayan po, hintay-hintay lang po natin siya. Mamaya-maya po, titingnan po natin kung okay na siya. Lagay na po natin ang sardinas. Nahuli po kayo ng tingin. <laughs> Pero, ayan po, ilagay na po natin ang sardinas para po maglasa ang sardinas po siya.
Oh, lalagyan mo ito Maggi aroma. Aroma. Kunti lang. Kung gusto mo. Kasi lalagyan mo ng ano eh, ng tawag nito. Itong chicken cubes, di ba?
Um, ang tawag po dito, ano ba ang tawag dito?
Yun na nga yun.
Abe, yan po ang tawag dyan. <laughs> Hindi ko po kilala, kaya pinakita ko na lang po sa inyo.
<laughs>
Yan po, yan, ayan, yan ba tawag doon?
Yan na.
At ilagay na po natin yung Knorr Chicken Cube. <laughs> Cubes well.
Ah, liquid, liquid seasoning pala.
Ayon, liquid seasoning daw, sabi ng misis ko. Kasi naman si Kuya Ador hindi marunong magbasa eh. <laughs> Mamaya natin ilagay yung dahon kapag luto na itong mga tangkay na to.
Sa akin lang iyaw-yaw.
Kasi ito matigas po ito eh. Ayan po. Pero hindi po natin sinilagyan ng sabaw. Ha? Dalawang kutsara lang ng tubig nilagay natin. Pero ngayon nagtubig na po siya. Siguro po yung...
Bakit ginawa mong tinola?
Ah, hindi, uy. Aber, tikpan na natin.
Hindi. <laughs>
Yung amo ko ganyan magtikim. Aba eh, ganyan ko kaya kasi masarap eh. <laughs> Okay, takpan po muna natin habang hindi pa malambot yung tangkay po ng pitsay.
Tigas pa rin.
Matigas pa yung pitsay. Ay, yung batsoy ba tawag niya? Tawag niya? Paksoy?
Ayun na nga yun. <laughs>
Ah, yun nga daw yun, sabi ni Missus <laughs>
Ayun na nga yun. Kain na tayo.
Ay, pauwi.
Ay, hindi pa, uy. Ay, hindi pa, uy. Bakit hindi pa, uy? Ang tagal naman. Gutom na sila. Mga bulati ko. <laughs>
Ayan po, bantay-bantay lang po kayo dyan. Sabi ni Tita Amy, nagugutom na raw yung kanyang mga bulati. <laughs> Sabi ko, sabihin mo sa mga bulati mo, mag maghintay-hintay naman sila. Sandali lang. Aber, matigas pa po. Di pa luto yung tangkay, nung, yung ulo ng pitsay. Kasi po yung ulo po, matigas, matagal po yan lumambot. Kahit na basta't ulo po, matagal po yan lumambot. Kasi nga matigas na ang ulo. <laughs> Ganon po yun. Ayan nga po, tingnan nga po natin. Ayan, pwede na po natin ilagay yung dahon. At palalambutin pa rin naman natin. Lagay na po natin siya.
Takpan po natin para po bumaba. Ayan. Ayan, ayan mga kapatid, luto na ang ating pechay ginisa sa sardinas. Ayan po, pwede na po tayong kumain. Kain na po tayo mga kapatid. Tayo na po, bye-bye po, kakain na po tayo. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ayan po ang ating ginisa, pechay na ginisa sa sardinas. Ayan po ang ating imumukbang ngayon. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat mga kapatid. Thank you, thank you, thank you po.